Bukod sa Maharlika Investment Fund, ibinida rin ni Pangulong Bongbong Marcos ang ilang development sa Pilipinas sa pagdalo sa Asian Summit sa Singapore.
Isa kasi sa layunin ng kanyang pagbiyahe doon ang makahikayat ng mga negosyanteng mamumuhunan sa bansa. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Hinimok ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga negosyante na mamuhunan sa Pilipinas kasabay ng pagharap niya sa 10th Asian Summit sa Singapore kahapon. Dito, inilatag ni PBBM ang mga development sa bansa, gaya ng paglago ng ekonomiya sa 7.6% noong 2022. Ibinida rin niya ang inilunsad na 500 million peso Maharlika Investment Fund.
We have also recently launched our own sovereign wealth fund, the Maharlika Investment Fund. The fund is designed to consolidate investable funds from government and financial institutions to further drive economic development through strategic investments both domestically and overseas.
Sa conversation o sit-down interview matapos ang talumpati, muling iginiit ni PBBM na hindi hahaluan ng politika ang pamamahala sa pondo.
The main assurance that we had to give was that it's not going to, because when the politicians get involved, then the decisions are no longer purely financial in nature. That causes failure, I think, and it doesn't make it an efficient management of the fund.
Hindi rin daw ang gobyerno kundi mga professional fund managers ang hahawak sa pondo na planong i-invest sa agrikultura, infrastruktura, energy at healthcare. Kasabay niyan, inamin ni PBBM ang problema sa bigas at agriculture sector sa bansa. Sinabi niya na hindi dapat umasa sa importation ng bansa.
And he said, we cannot now continue to depend on importation, which is what has happened for the Philippines. In the past years, it became the easy way out. Just import more, import more rice, import more corn, import more everything.
Nitong Agosto lang, inirekomenda ng Department of Agriculture ang importation ng 500,000 metric tons ng bigas para mapunan ang manipis na supply ng Pilipinas. Bukod sa summit, makikipagpulong din si PBBM sa business group sa Singapore. Pupuntahan din ng Pangulo ang Formula One Grand Prix kasunod daw ng imbitasyon ni Singaporean Prime Minister Lee Hsien Loong. Ito na ang ikatlong beses na nagtungo sa Singapore ang Pangulo mula nang maupo sa pwesto. Mobile Journal Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.